Timbog ang wanted persons sa isinagawang manhunt operation ng Ma-a PNP sa Ma-a, Davao City. Ang kabuuan ng detalye mula kay Patrolman June Mary Joy T. Rupin.
Arestado sa isinagawang operation ng Ma-a PNP ang wanted person sa Purok 24, Santo Niño, Gasay, Barangay Ma-a, Davao City, Marso nitong taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Major Maria Teresita P. Gaspan, Station Commander ng Ma-a Police Station, ang suspect na si alias Renz, 32, single, litsonero, residente ng nasabing lugar na kabilang sa mga wanted person sa Rehiyon 11. Ayon kay Police Major Gaspan, nahuli ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Regional Trial Court, Judicial Region Branch 19, Digos City, Davao del Sur, at inihain ng pinagsamang pwersa ng tauhan ng Ma-a Police Station. Ang suspect ay nasa kustodiya ng Ma-a Police Station at maharap sa kasong qualified theft na may nirekomendang piyansa 40,000 pesos at para sa tamang disposisyon nito. Samantala, ang laban kontra kriminalidad ay patuloy na pinapaigting ng Police Regional Office 11 sa pamumuno ni Police Regional Director, Police Brigadier General Alden B. Delvo, alinsunod sa kampanya ng Bagong Pilipinas na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan tungo sa pagsulong ng bansa. Mula dito sa Police Regional Office 11, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman John Mary Joy Rupin, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Rupin.